Ayun o, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Medyo kaunti po ang nagpapagawa sa atin ano mga kabalita. So ngayon ay ito ang content po natin mga kaibigan. Ito, nakikita niyo po ba ang isang box ano, organizer po natin. Lalong-lalo na doon sa mga kaibigan po natin na ang trabaho po ay uh, uh, technician din ano mga kaibigan. Ito, napakaganda ang box po nito. Ito ay hindi ko sa online nabili mga kaibigan, ano. Nabili ko po to sa Mister D I Y ano mga kaibigan. Ayan no, ganda. Ang uh, bentahe po kasi nito mga kaibigan, uh, kumpara dun sa online ano, ay nakita po natin ng actual. Hindi yung sa picture lamang po <laughs> natin makikita ano mga kaibigan. Ayan oh, ganda. Super. Ito yung mga screw natin, mga flyer ano, at iba pa ang gamit. Pwede po magkasya ang mga pang-ampli din. Ayan no. At ang uh, pinakamagandang uh, balita dito, mga mahal kong kabalita, no, ay mura po ito. Halos wala pang dalawang daan. one four nine ano, ang uh, bili ko po dito mga kaibigan. Mantakin nyo po yan. Ano, di ba? Kasi dati ay uh, may uh, box po ako pero walang takip. Ayan no. Ayan. So ang uh, laki pati. <laughs> Masyadong ano, masyadong uh, mas space ano sa paglalagyan natin mga kabalita. So ngayon ang binili po natin sa halagang uh, one four nine ay talagang uh, sulit ano mga kaibigan. May lock din po yan no. Ayan no. Diba? <laughs> So doon sa mga kaibigan natin na nais magkaroon nito no, murang-mura. Wala pang uh, dalawang daan ay meron na po kayo nito mga kaibigan ano. Ayan. Depende po ano kung uh, meron po sa lugar nyo, kasi doon sa ibang hardware ano na sa mall ay uh, mahal po ito mga kabalita, at talagang uh, medyo nag-alanganin po tayo na bilhin yun ano. Ito yung nasa ibabaw. Oh. Napakaganda kasi dito rin ang mga ibang gamit natin. O, di ba? Napaka-organisado mga kaibigan. Ayan. Uh, hindi ko naman sinasabi, nais ko lang uh, ibahagi kasi natutuwa po tayo ng mga kaibigan sa ating uh, biniling ito. <laughs> Lalo pa pagka tayo ay pupunta sa ibang lugar ano mga kaibigan. Ay syempre maganda po dahil nasa iisang lalagyan po ang ating mga gamit ano mga kabalita. Ayan, sa mga meron na, di shoutout na lang sa inyo. At doon naman sa mga wala pa, ito, nabili po natin again sa, uh, alam niyo ba yon? <laughs> Ay, Uh, ano ang sinasabi doon? Sabi pa ay uh, malaki at uh, maliit, meron tayo dyan. <laughs> Wala niyo po mga kabalita ano, kung saan yun. May uh, song po sila na ganyan ano, pagka tayo ay pumasok doon sa hardware na yun mga kaibigan. Ano. Kaya po sinabi ko doon sa unahang part ng video, yun, sinabi ko doon ano, kung anong uh, uh, tindahan po yun mga kaibigan. Ano? Ayan. Siyempre, ito lang po muna ang ibabahagi natin sa inyong lahat mga kabalita upang uh, hindi naman uh, magkaroon ng mahabang gap ang ating upload sa ating YouTube ano, mga kaibigan o sa Facebook. Ayan. Very good. <laughs> So shoutout ano, at pwede po tayong mag-comment dyan sa ating uh, iba pang bahagi ng ating video na ito mga kaibigan. At maraming salamat. Huwag po natin kalimutan i-like ano, mga kabalita. Once again, ito ay one forty-nine ang bili natin. one hundred forty-nine ano mga kaibigan. Doon sa Mister Mm-hmm. Tatlong uh, <laughs> letra lamang yun mga kaibigan. Alam niyo na yun, ano? Uh, huwag natin masyadong i-publish uh, o i-add. Ano? Uh, advertise na kasi ang mangyayari. <laughs> Ngayon, ang layunin ng ating video, sa doon sa mga wala pa nito, ayan, ay actual ninyo. At uh, makikita po ninyo na uh, uh, actual kung gaano kalaki ano mga kaibigan. Yun lang naman kasi ang disbentahe no pagka tayo ay uh, bibili sa online mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong pagtutok. Huwag po natin kalimutan i-like at uh, syempre bahagi po natin ang video ito. Thank you and God bless po sa ating lahat mga kaibigan.